Yung D B P ayaw magpautang
Hmm.
Mhm.
para sa modern uh, jeepney hanggat hindi planchado ang mga ruta.
P PUV. Mm. Dapat lang. <laughs> Eh, matagal na natin sinasabi yan eh.
Yan yung sinasabi natin yung ruta, hindi pa ano, pautang hindi mo alam, oo.
Ba't ka magpapautang? Hindi mo alam kung mapap... Unang-una, hindi mo alam kung totoo yung mga ruta na yun.
Eh nasaan na ngayon yung uh, modernization plan?
It's in limbo.
So, ang uh, ano niyan, ang uh, basihan talaga niyan, eh makabili ng mga bagong sasakyan. Eh hindi paano makakabili kung walang financing.
Mhm.
Ay yung financing, nagsara,
Hindi mangyayari.
Mhm.
eh kasi hindi daw klaro, dapat talaga overhaul ng rota.
Malinaw, malinaw. Oo, matagal na natin sinasabi yun eh. R M.
Mhm.
Bakit, bakit ba marunong ka pa sa L T F R B?
R M S.
Talaga to si Jonathan eh, hindi kita maintindihan.
Inuna na muna nila modernization at pag, ah, procurement
You know, in, hindi.
Mas magandang pakinggan na may modernization program
bago yung ruta.
Un, hindi, mas magandang pakinggan yung kalansing.
kaysa ayusin ang rota.
Yung kalansing, cash
Ano? Kaching!
Kaching, kaching.
register, ka-ching, ka-ching.
Mm. Eh kasi,
Kaching!
Kan kanta ni Beyonce yun pare.
pagbibili, pagbibili ka ng, mag, ng
Ibig mo sabihin, nabibili ang rota?
hindi, maliban pa doon, nabibili yung mga mo- modern jeep, so-called.
Ah.
So-called modern jeep.
Hindi naman binibili ang rota.
Ano lang, ina-assign, ina-assign, ina-assign.
Ina-assign ng L T F R B yan eh.
Uh,
Oo.
For a fee, ah.
Anong for a fee? Hindi.
basta ang sinasabi natin,
So, ano, limbo ngayon yung modernization program?
oh, kasi nag-aaway na eh. Away.
Eh, pero pinagpipilitan ng uh, D O T R, tuloy daw yan.
Mhm.
Hindi pwedeng uh, maantala kasi sabi ng mga senador, time out muna. Pag-aralan nyo muna, ano ba talaga yan? <laughs> Kita mo yan ngayon.
Mm.
Wala raw financing ang D B P kasi hanggat hindi malinaw ang rota.
Mm, yun.
Okay. Tsaka yung rota na yon pare, hindi lang uh, uh, ikaw, ikaw jeepney, ikaw bus. Ganun eh, i-analyze mo pa kung bus ba ang dapat dyan or pwedeng uh, yung modern jeepney, or i-analyze mo pa.
Oo, oo.
Pagkatapos doon, i-analyze mo ilan ang bibigyan mo.
Ang
Well, kasi kailangan po yan para doon sa ang uh, datos niyan, yung ridership.
traffic, ano. Yes, ridership.
Mhm.
Kasi kung sobra-sobra, bigyan mo ng uh, permit sa rota na yan, hindi kikita yung mga yon.
Eh di wala. Hindi yung ngayon.
Pag hindi kumikita yan, magkakanto-kanto yan, tatambay. Eh, ayan na, ayan na resulta ng traffic.
At the, at the same time, uh, kailan titignan mo rin, saan patungo yung mga mass transit na ginagawa ngayon?
Ayan.
Yan ang mga workout.
Oo.
Kasi mahirap na magbigay ka ng ruta na Tanay to Quiapo via Antipolo.
Ayan.
Oo.
Bakit? Pwede, pwede namang Tanay Quiapo, pwede naman yun ah.
Isang beses lang yon. O pwede, pero pag ikaw, Ano yan?
Pwede yun.
Ang mangyayari sa'yo, isang beses ka na <laughs> makakabad.
Oo. Tapos-tapos na ang ano mo, araw mo.
Tapos ka na, tapos na buong araw mo.
Eh, malaki naman kita nun.
Hindi, pero
<laughs> Hindi.
there is a
Hindi, hindi malaki kita.
Hindi, hindi.
there is a management school of thought, ayan, na medyo paliparin mo muna muna yung eroplano and then you just do the necessary tweaks
Ayan.
Yan, yan. Ganyan ang nangyari ngayon.
along the way. Hindi ba pwede yun?
Hindi pwede yun.
Hindi.
Hindi gano'n, hindi gano'n ang paliparin mo aeroplano, walang plano.
Hindi, hindi, hindi. Get this plane off the ground first.
Hindi. Puta, siguruhan yan eh. Lives are uh, at stake.
Are at stake.
Uh, livelihoods pati.
Yes. At saka, if,
At saka yung ano po, yung ruta na yon, bukod sa ridership, bibilangin mo yan.
mm,
Kailangan may complete study ka niyan.
study, oh.
Tapos ang ilang sasakyan lalagay mo dyan. Ina-update po yan.
Mm, mm.
Ha? Nagbabago yan. Hindi kung ano yung uh, uh, findings five years ago, yung pa rin ang gagamitin mo ngayon. Hindi po.
Naku.
At saka, <laughs> oh, yan.
Halimbawa ang Cavite. Ang lakas ng development dyan sa Cavite. Eh, paano?
Mm.
Iba na, iba na ang
Bulacan, Bulacan.
Bulacan.
complexion ng traffic.
Dito sa Rizal.
Uh, mga bayan sa Rizal.
Yan.
Oh, maski nga yung uh, buong Central Luzon.
Yun na lang, halimbawa, i-trace mo, manggagaling ka sa San Jose del Monte City, sa Bulacan.
Mm.
Ah.
Ang, ang trabaho mo, Makati. Ilang beses ka na, ano, ilang beses ka na babasakay, babasakay.
Mm-hmm.
Oh.
Yun, yun na lang, makikita mo na eh.
So, hindi ka ba pwede mag-create na rota na iba na hindi yung...
Direct. Mm.
Kasi hindi na nabago yung traditional.
Hindi na.
Kaya meron dyan mga limang sakay bago makarating.
Mm. Bago makarating. Mga ganun eh.
Yan, mga ganon.
Aray ko.
Dati nagsabi sila yung tungkol sa P to P.
Mm.
Yung pa-, pa-, point to point. Hindi rin nangyari yun.
Pero ang mahal nun.
At saka, hindi rin nangyari yun, parang Conrad.
Bakit?
Kasi yung P to P, oh, ano na?
Eh, pa walang kita ron eh. Bakit naman? Ibig sabihin, kikita yung... Konti lang mag-a-apply.
Kokonti eh.
Mm.
Konti mag-a-apply, therefore, walang kita sa L T F R B.
Kokonti. Pagkatapos, ang isa pang phenomenon dyan, siyempre, marami ang nanggagaling sa probinsya.
Oo.
Kasi may provincial ba, dito ang puntahan eh. Oh, eh anong ruta? Tapos yung ruta sa probinsya, hindi mo rin naaayos. Ah, pagdating doon, dum- dumadami rin ang mga kailangan doon.
Bababa sila sa P I T C. P I T X pala.
Pitex.
P I T C.
Eto, eto rin ang may kasalanan kung bakit ang driver's license eh nagka-problema sa card mess.
Ay, ganyan. Ayan, ayan.
Ay, naku. Finally, diniscuss na yan.
Etong All Card Incorporated.
Mm-mm.
Ay!
Nagpasya na po ang Bangko Sentral na upakan itong supplier ng national I D natin.
Finally! Finally, finally.
Etong All Card Incorporated.
Mabuti.
Okay? Kinancel po yung kontrata at dinay-demanda ngayon ng damages.
Mm.
Nako, pare, ubos to.
Ubos to.
Ubos tong si All Card. Ay, wag niyong bibiruin itong si
Oo.
Gob.
Eli Rebolo.
Si Gob.
Ha? Ma, ma, ano po yan eh, actually, ang talagang may pa-project niyan, ang P S A.
Mm.
Mm.
Ano yung P S A? Philippine Statistics Authority. Okay? Pero ang uh, Ang ah, gumagawa po dapat nung ah, plastic cards ay ang B S P.
Oo.
Hindi na kinaya ng B S P, so na, nag-job out. Okay? Ah, nakakatawa ito eh.
Mm.
Binanggit nila yung A C I's failure to deliver the raw materials needed as well as manage the maintenance
Lahat.
Hindi lang yung physical po,
of the machine.
Hindi, oo.
kundi yung content ng card na yon, wala.
Tet mismo. Oo.
Kasi ang idea dyan, yung card na yan,
Now you can.
All in.
lahat na yan.
All in.
Yan na ang iyong police clearance, yan na ang iyong barangay clearance, yan na ang iyong N B I clearance, nandiyan yung iyong health history.
Health card mo, health card. Mm, yes.
Okay, address.
Mm.
Ah, ano pa ba?
Kompleto ka na yan, kompleto.
Kulay ng brief.
Oh, yan.
Nandiyan na.
Lahat nandyan na, pare. Lahat na.
Anong kinakain mo sa umaga? Yan.
Ayan.
So, y- yeah.
Yan.
Yan lang ang dala-dala mo. Yan ang idea niyan.
Di mo na kailangan.
May, meron na ako niyan, dala-dala ko eh.
Oh.
Wala lang uh, nagre-recognize eh. Walang,
Eh, wala, na, wala
Ay, wala kasi
walang
naman laman eh.
laman yun.
nag-o-honor eh. Wala.
Wala laman yun.
Merong Q R code kunwari sa likod.
Wala.
Wala naman laman yon. Ay, nang, nanloloko to.
Yung Q R code na walang laman.
Pero ang laki na ng kinita niyan.
Oo.
Eh, ngayon, ah, sabi ng ano, damages.
Mabuti nga.
Babawiin.
Mm.
Okay.
Eh, pero ito sabi naman ng ah, magiting na Dennis Mapa
Heads, heads will roll dyan. Hmm.
Mm.
ng P S A na kung sino nagloko dito.
Mm.
Yung P S A po na yan, yan ang pinakamatagal. Tagal-tagal na nitong project na to. Pinoy pa yan eh. Ito ang kanilang statement ni Dennis, nung magiting na Dennis Mapa. Ha? After years ng kapalpakan dito sa project na to ng National I D, ito ang kanya statement. We affirm our unwavering commitment. Unwavering commitment. We affirm to delivering a reliable and secure national I D system, ensuring that every registered person will receive their national I D. Yeah.
Hindi nakatuntong sa lupa tong taong to, no?
Affirm our unwavering commitment. Eh, ilang pun... Panahon pa nga ni mahigit sampung taon na yan eh. Di ba? Mm-hmm. Nag-Supreme Court pa and everything. Tapos walang laman. Why? Kasi hindi nyo binigyan ng data kayo P S A.
Mm.
Yan ang main reason dyan. At saka, loko-loko yung contractor.
Hindi kayo nag-ayos.
Yan din po yung may kagagawan kung bakit nagkandaloko-loko ang driver's license. Yung all card na yan.
Mm-hmm.
Sila rin yun.
Oh. Sino ba yun? Yan ba yun?
Ang lakas nila, no?
Lakas yan.
Mm.
Si, hindi, paano naging malakas?
Hindi, pare, bigyan natin ng...
Ba, sabihin mo, nakukuha niya lahat yung mga I D systems na lalaki.
Ah,
Bilyunan yan, bilyunan.
Mm-hmm.
bilyonan.
Siya rin yung contact tracing ba?
Hindi, iba yon.
Ah, iba yun.
Pero,
Stay free ata yun eh.
Iba yun, iba yung contact tracing.
Stay free ba yun? Ano yun?
stay safe.
Stay safe.
Ah, stay safe. Stay, ay,
Stay free ba yan eh?
Stay free pare, iba yun.
ah, iba
Iba yon, stay free.
Iba stay free.
eh. Ah?
Yan yung inilalagay ni Tim Walz sa mga boys, ano.
Iba ang stay Oo.
Ayan, yan. Stay free, stay.
Boys, uh, so,
Isa iba to.
Stay safe.
stay safe. Ano, magpinsan?
Ah.
Mm, mga magpinsan yan.
So, P S A po ang talagang lead agency dito sa National I D. Nakipag-partner sila sa B S P for the uh, actual printing contract.
Mm.
Ayan.
Oh, pero,
Sabi daw ng, ni MAPA, P S A trusts the decision of the B S P. Do you have any choice?
ano pa sa, <laughs> ano pa ba masasabi mo dyan? Ikaw naman, oh. <laughs>
Eh, kayo nga nagloko eh.
Hindi na,
Kaya nga kinuha sa inyo yan eh, dahil wala namang, ha?
hindi napigilan ng isang,
Ito, sinabi ni B S P Governor Eli Remole, Remolona, terminated yung contracts at damage, uh, well, damages uh, ano, are being looked at.
Damages.
Oo.
Yang uh, kwan nila,
At maghahanap ng bagong vendor.
mm,
Uh, finally, oh, yun.
the failure to deliver the raw materials at saka to manage the maintenance of machines.
Mm-hmm.
mm.
Mm-hmm.
Hindi na nga sinite dito, siguro hindi nila saklaw yun sa kasi ang kontrata nila yung physical.
Mm-hmm.
Pero yung content ng I D, ang mas importante rito, pare. Di ba? Yan, aanhin mo yung I D, meron kang physical I D, eh, basura lang yan sa wallet mo.
Mm.
Kung wala naman silbi yun. Meron nga mga uh, institutions, hindi naman tinatanggap yan eh.
Hindi pre-print ng, uh, ngayon, on, this, on the basis of this uh, termination, mas uh, thorough na yung kanilang uh, processes.
At siguraduhin po yung content.
Mm.
Convenience po yan ng mamamayan.
Kaya nga merong I D eh, national I D.
Uh, alam mo, we made extra effort. Pag magpa-register, naku, grabe yung ano niyan, ang dami.
Oo, oo.
Requirements niyan.
Ang kapal nung uh, fill upan mo.
Mm, I know. Oo,
Di ba? Ang dami, lahat, requisitos, health, ano mo, lahat. Pinaki- background, wala pala.
Ang, ang sinasabi ng P S A, they have already, they have already collected eighty percent of the data.
Wala pala laman. Eh bakit wala sa I D?
hindi.
Ay, yun na nga.
eighty-eight point nine eight million Filipinos have registered the system.
Ayan. Yan, no? eighty percent.
Isa ako doon, no?
More or less. More or less.
At fifty-three million physical I Ds were delivered.
Yan.
Yan ang claim na walang ano, na hindi
Na walang ibig sabihin.
Bakit wala doon?
ino-honor, hindi ino-honor.
Eh hanggang ngayon, pag kailangan mong uh, dokumento, ah, meron akong ano, yung pong aking ano, uh,
Yes.
Driver's license.
partner, my most important uh, person in my life.
Oo, siya. Mm.
Kailangan, nakatatlong set na. Barangay, ano, bar- barangay clearance, N B I clearance, uh, lahat, ganyan, uh, certification.
I D.
Tapos, uh, sinubmit niya yun. Eh, kailangan pala yun, uh, updated.
Mm.
Eh, walang aksyon doon sa kanya sinubmit.
Mm.
Tapos magkakaroon na ng action, tinawagan siya. Kailangan ulit daw yung...
Uulitin.
Oo, may inulit niya ngayon. Nakatatlong beses inulit. Eh kung meron kang I D, pare, iswa-swipe lang yung I D mo or what? Babasahin lang yung Q R code. Mm. Nandun na lahat yun. Ganon kagandang convenience. Kung wala yun, ang uh, dadanasin ng ating mga kababayan, tuwing meron kailangan na papeles or anything, paulit-ulit. Yan.
Magdadala ka ng bag para magkaroon ng maraming I D. Ay, hindi ho namin tinatanggap yung barangay, hindi. Kailangan yung police ano, I D.
Ibig mo sabihin, gano'n kadami I D rito.
Yan. Bag.
Bag.
N B I, hindi.
<laughs> Pati S S S mo doon.
Oh, yeah, lahat, nandyan lahat.
Lahat yan.
Health card, lahat, et cetera.
Health card. Oh. Eh, yan ang idea ng One National I D.
Mabuti nga, tinerminate na yan eh.
Mhm.
Kasi ang dami ng kapalpakan niyang all, all card na yan.
Mhm.
Malakas lang talaga.
fifty-three million na raw ang I Ds delivered.
Eh di walang ibig sabihin yun.
Tanong, uh,
Pero wala ibig sabihin yung fifty-three million, kailangan ulitin.
Hmm. Ang ibig...
oo, ganun.
Kaya damages ang hinahanap nitong si uh, governor eh.
Hmm. Governor. fifty-three million na ibabasura na malaki, malaki na kinita ng mga nag-deliver na yan.
Oh. So, pero ha, maghahabol daw tong all card.
Oo, oh, di maghabol ka.
Mm.
Ha? So, maghahabol yan. So, eh, pati T R O niya yung bagong contract.
Oh.
Mhm, mhm.
Ayan ang magaling dyan.
Y- yan na, di wala na. Ibig sabihin yan, pag ano ng, uh, ng uh, korte, tapos na yan.
Ah.
Mhm.
Bago ma-deliver, tapos na administrasyon ng B B M.
Mhm.
Ah. So,
It will go through that very, very, you know, circuitous uh, route.
Mhm, mhm.
Bago ka magkaroon ulit ng uh, panibagong bidding, mga ganon. Kasi kung i-T R O mo, maghahabol siya eh. To T R O abutin nito.
Mhm.
so, siyempre, eh, gagamit na naman ng ano yan, ng, uh,
Oo. Prinsipyo.
ano ibig sabihin ng prinsipyo?
Ba?
Peso power. Para madali yung court.
Yan.
Eh, ganun ho dito eh. Nabibili yung, uh, nabibili yung T R O dito sa atin eh.
Kalungkot naman.
Yan ang problema.
Diyan nagagalit ang mga lawyers eh.
Hmm.
Okay? Kasi sila, matinong-matino, inaayos nila yung kaso, biglang kaya palang bilhin.
Mer- hmm.
Patay.
So, heads will not roll here. Ah. Mangyayari. <laughs>
Hindi, contracts will be terminated.
Bad, bad, bad comms yan eh.
Contracts will be terminated. Oh, but,
No? Paano kaya ito, pare?
at nauulit permi.
Paano, paano uh, titino itong uh, I D system na to? Sayang to, ang ganda sana nito eh.
Hmm.
Then, i-terminate mo and then you immediately have a...
Eh paano yung may mga fifty-three million na meron ng I D na useless?
Oo. Oo, gaya gaya ko, ayan.
Oh.
Hindi, di, we'll go through the same thing. Ako, okay lang naman basta maayos ang ah, vendor, pare, yun talagang maganda.
Mm. You'll go through the same thing.
We'll go through the same thing, walang choice pa.
Hindi, yung data doon, hawak nila, dapat surrender nila
Ay,
Ay, oo.
yun.
Ay, hindi.
that's another issue.
Iba pa yun, ha?
Bakit na? Bakit another issue yun?
By the way.
Privacy na yan.
Oo, pare, nakuha, nakamkam nila lahat ng yung mga data
Oh, ano, pagbibili mo yan, nakuha mo na eh.
Hindi, ito turn over nila sa B S P.
natin.
At ang B S P, bibigay doon sa bagong kontraktor at sasabihin sa bagong kontraktor, i-input mo yan sa mga cards.
Bago mo, bago ko, bago nila i-turn over yan, harvest na nila yung mga data.
Kailangan bayaran nyo muna kami.
Nako, delikado yan.
That's against the law. That's against the law.
That's all, oh, pare, kriminal yan.
Ito, oo, that's against the law.
Of course. Eh, eh, they're criminally minded. Eh. Hindi nga nila naaayos yung kanilang ginagawa. Eh. Di criminally minded to. Yan ang mangyayari dyan. Oh, they have already harvested in effect. The P S A will now have to determine whether those particular data were ano.
Wait a minute. Sa mga bidding na ganyan, kontrata ganyan, kasama sa ano ah, non-disclosure agreement, N D A.
Oh.
Di ba?
Ang, uh, ang may, ang may ano dyan ngayon is the P S A because P S A is supposed to be the handler or, or the gate, uh, keeper of the data.
Oo.
Kasi ano yan ha? Depende pati yung nature nung naging ano nung bidding.
Ah.
Oo.
Anong nakalagay doon sa terms ng bidding? Sino may hawak nung uh, ano?
Tako.
Kasi yan, kapag
That, that's uh, even worrisome, worrisome ano, pare, aspect of this whole uh,
Oh, yes.
sa, kumbaga sa Amerika, kapag ang S S number mo, S, uh, Social Security number mo, yun ang basihan nila sa lahat.
brouhaha. Oo. Mm-hmm. Oo, oo.
Sa lahat. Yes.
Kung meron ta, ah, eh, dito hindi naman S S S, eh. Paano mo naman gagawin basihan sa lahat yun? So kung meron tayo national I D, yan yung equivalent.
Yun na yun. Yes.
So mahihirapan niya maski ang mga nagpapanggap na Pilipino.
Oo.
Late registration.
Late registration. Marami.
P S A rin yun.
At marami raw yan.
P S A rin
Libo-libo daw yung gumawa niyan.
ng late registration.
Maraming kle- ngayon, Filipino citizen, pero hindi naman talaga dito napanganak. At nagpa-late registration lang. Marami daw yan.
Marami talaga.
Oh, eh kung may national I D, maiwasan na yan. Maiwasan na yun po. Eh ngayon, ang sinisisi si B B M tungkol dito sa ganitong uh, sitwasyon na nagiging citizen.
Sitwasyon natin.
At ang uh, may kasalanan lahat, ang Bureau of Immigration. At uh, kung bakit ganyan ang Bureau of Immigration, kasalanan ni B B M, sabi ng Inquirer.
Saka ng ano,
<laughs> Ano ba naman yan?
pati yung mga, pati yung pagkuha ng passport, yun na yun, D F A, lahat, et cetera.
Hindi, yan citizenship po na yan. Ha? Ah, nagsimula yan dahil nakita nila may pagkakataon ditong kumita.
Oo.
Long, long ago, in a land far, far away, nagawa na yan.
Mm.
Ah, nagkataon.
Oo, somewhere in time.
So,
Bago pa nagpresidente si B B M.
Mm.
so dahil merong ganyang opportunity, yung na- nangyari nga dito, yung gaming, ah, lahat ng sistema natin inatake, pati nga P S A involved dyan.
Oo, tuloy-tuloy sila. Yes. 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 Sila.
Nagbabago yung record ng P S A. Ang B I involved dyan. Issue ng passport, D F A, involved po dyan ang P N P, ang L G U.
Passport. Passport. Yeah. Yeah. Yeah, clearances. Mm. Nagbago lahat. Inaatake lahat.
Eh bakit lahat kasalanan ni ng B I at saka kasalanan ni B B M ngayon? Yeah.
Nagbago lahat yung sistema because of this.
Uh,
Inatake.
kasi nagkaroon ng phenomenal uh, ano, yang pagkakakitaan na yan, yang Pogo.
Mm. Pogo, the Pogo system.
Yan. At sino ang nagpasimula niyan at sino ang kumonsinte? Yun ang kailangan.
Yan. Nasaan sila?
Eh talagang ang, or- ang organized crime po, eh talagang
Tahimik sila, tahimik.
Organized.
Mm.
uh, parang uod yan eh.
Oo, oo.
Papasukin at papasukin yan yung mga...
Hindi, tsaka yan, pag pumasok sila, organized sila.
Oo. Oo.
Eh kung ikaw, gobyerno ka, halimbawa, eh medyo patsi-patsi ang ano mo, eh patay ka.
Hindi nga tinulungan pa yung organized crime eh.
Patay ka na nga, <laughs> patay ka na nga.
Ayan. Lalo pang ang...
Hindi kayo nagkakalat.
Oo, pinacilitate pa nila, in-enable ini ano, enabler pa nila.
Oo nga. Ta- ah, tapos ngayon, lahat kasalanan ni B B M.
Mm.
Babulagin nyo lahat ng tao.
Ah. Hindi ako, hindi ako, eh, hindi ako makapaniwala na ang mga dyaryo, ganyan na lamang kababaw mag-isip eh.
Alam mo Hmm.
Hmm.
Para sa akin, pare, may hidden merienda yon.
Kasama sila sa enabling.
Ayan.
Yung, ah